Ayan, si Ate Kiana. Ganito ang nagagawa, guys, ng na mga batang walang gadget. Nagunsa ka, Ate Kiki. I'm drawing. Ano sa'yo mong gipang drawing? I'm drawing paper dolls. Paper doll. Ano sa'yo mong mga gipang drawing na? French girl. Be, pakitaan, explain sa among abi o gunsa na sila, be. This is my... Lakasan ang boses. This is my paper doll and her name okay. is Serena. Wow, kisa naghimuan na? Okay. Okay. Snod. And then this is Jax. Jax? Isi ka cute. Kisa yung naghimo, ana? Me. Galing ah. Sa pa. And then for clothes. This is her school uniform. Ka cute. Kisa naghimo po, Dana? Me. Okay, kanay. Pakita na, Bi. Unsan ang nadira ah. Nadira. Gidaw. This is her pajamas. Let me Ka cute. Ikaw po anak? Yes po. Wow. Her dress. Siya lang din nag-drawing yan, guys. Galing anak, ah. Niya ka na, explain ng mga gipang drawing niya. On, Unsa man na. Ka na. Is a bag. A bag. Oh, kakiyot sa iyang backpack. <laughs> Kana kanang mga drawing dira i pang-explain na unsa man na sila. This is the kitchen. Hmm. This is Serena's bedroom. Hmm. This is the living room. And then this is the door to go outside. Oh, okay, kinsa may nagdrawing ana ilang ilang sofa o oh, nice kayo ang sofa? Me. Ikaw nagdrawing ana? Yes, po. Kagaling naman oy. Salamat po. I like the sofa Then, awa yang mga gipang himo guys. Iskisa. Awa iyang mga gipang drawing guys. I like this one anak. Guapa kayo siya. Kinsa man ni crush? Kinsa man na? Brother and sister na sila? Yes po. Brother and sister sila? Yes po. Ay, ka nice po ana oy, ilang door. Ni unsa man ni kani? That's where you hang your jackets. Ah. Galing ah. Kani, unsa sa maning na mga lingin-lingin? Where you cook the food? Ah, where you cook foods. Ang galing ah. Pero ang galing ng mga dresses guys. Gawa lang niya yan. Drawing niya. Tapos ginupit-gupit niya. Ang galing na. Ah. Galing na. Ah. Galing oh. Ah. Ah. Good job, batikiana. I like this one talaga, promise. Ang ganda. Ang galing mo dito, anak. Tingnan nyo yung backpack na gawa niya, guys. Kaninong bag yan? It's Serena's bag. Oy, galing nga, ay. Galing. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching, everyone.